Magandang hapon sa ating lahat. Natapos na natin yung Aralin 2 at ngayon, ang tatalakayin na naman natin ang Aralin 3 na pinamagatang nilalaman ng Filipino sa kurikulum ng elementarya. Ngayon, bago ako magsisimula sa aking tatalakayin ay meron muna akong ipapasagot sa inyo. Okay, so kinakailangan ko ang inyong kooperasyon, no? So yung gagawin nyo ay magbigay lamang kayo ng ideya sa hugot or kasabihan na nasa ibaba. So sino ang gustong magsagot?
Hugot muna.
Okay, Pama.
Go, go, Pama.
Tumayo ka, Pama. Ang kurikulum ay parang bato. Hindi tatayo ang paaralan kung wala ito. Anong ideya ang
Ang pagkakaintindi ko sa Hugot na yan is, kumbaga, yung curriculum daw is hindi siya mai-implement or hindi siya, ganun, hindi siya mai-implement kung wala yung, for example, is tayong mga teachers, which is tayo mismo yung nag-implement para yung, kumbaga, maituro siya sa mga bata at the same time is para yung, kumbaga, is yung mga dapat na matutunan ng mga bata is matutunan ng mga estudyante gamit ang knowledge ng mga teacher.
Hugot.
Ganun.
Maraming salamat. Sino pa ang gustong sumagot?
Ako.
Dito muna tayo, tapos dito naman. Palagawan, okay. Yes. Dalawa naman yung ano ko. So, pareho na lang. Ang kurikulum ay parang bato. Hindi tatayo ang paaralan kung wala ito.
Okay.
So, para sa iyo, anong ideya mo?
Ang curriculum, okay, para sa akin, ang curriculum ay parang bato. Hindi tatayo ang paaralan kung wala ito. So, para sa akin, ay ang curriculum ay kumbaga para ito yung guide sa atin, para sa ating mga estudyante at hindi rin sa atin ng mga estudyante, kundi pati na rin sa mga teacher. Kung tayo nasa teacher na, ay sa curriculum tayo tumitingin ng ano yung mga update, kung ano yung ituturo natin sa mga estudyante natin. So hindi talaga tayo, hindi, kung wala talaga ang curriculum ay Parang wala rin yung pagtuturo din sa atin ng mga teacher.
Walang direksyon.
Pati na rin, wala din matutunan din yung mga estudyante. Marahil na pwedeng kapag hindi updated sa bansa natin yung curriculum natin, ay pwede rin tayong mapag-iwanan sa lahat ng mga bansa. So, yun lamang po.
Sige, maraming salamat, Palagawan. Ngayon, sa pangalawang hugot or kasabihan ay ang kurikulum ay parang hagdan. Hindi ka makakapunta sa pangalawang palapag kapag lumagpak ka sa unang hakbang pa lamang. Sino ang gustong sumagot dito?
Ang curriculum ay parang hagdan, hindi ka.
Pasandalan? Pasandalan na pasandalan.
Para sa tinawag siyang ano, ang curriculum ay parang hagdan kasi para kailangan mong English
Okay lang, kahit English.
you need to undergo muna sa first step before ka mag I mean, may i-accomplish mo muna yung first step, then second step. Bawal kang mag step sa like let's say step 4 kung hindi mo na-accomplish yung step 3 kasi na yun, pangit yung kalabas.
Yes, thank you so much, Palagawan. Ay,
Ay!
sorry!
Never!
I mean, sorry. Pasandalan, I mean. So dito, may gusto bang sumagot? Okay, si Fariha.
Ay, wait lang. Parang, ay, wait lang.
Sige lang, dyan ka lang.
Wait lang.
Yes,
Hindi, hindi. Parang gusto ko lang i-enhance yung sinabi ni ano.
Oo.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Wala.
Ano ba? Ano kasi, totoo naman na yung curriculum. Di ba alam naman natin na yung curriculum, nandyan na lahat yung gagawin ng teacher. Yan yung magiging guide niya na i-execute niya sa classroom niya every day na mag-class session sila. So halimbawa na sa curriculum is may proper procedure yan na gagawin mo, di ba? So kung lalaktawan mo yung, like for instance, yung objectives, tapos diretso ka na sa proper lesson. Pag hindi mo muna in-identify yung objectives mo, parang wala kang magiging aim or gusto mong ma-attain sa mga estudyante mo kasi magtuturo ka lang. So hindi mo alam yung mga gusto mo na matutunan yung mga bata. That is why curriculum serve as hagdan sa ating sa guro at maging sa estudyante.
Maraming salamat, Fariha. So, ngayon, tama yung mga sinabi niyo. Maraming salamat sa inyong kooperasyon.
Ay!
Ngayon, aking sasabihin kung ano yung pangkalahatang layunin ng aking tatalakayin.
Si ako ba di?
Yung pangkalahatang layunin ay ng tatalakayin ko or yung topic ko ngayon ay makalinang ng isang buo at ganap na Pilipinong may kapaki-pakinabang sa literacy o kaalaman. Ngayon, sisimulan ko na ang panimula.
Oh. Wow.
So, ayan, ang kurikulum.
Tago.
Ang kurikulum ay instrumento o kasangkapan para sa paglinang ng mga kasanayan, kakayahan, talento o abilidad ng tao or mga guro, no? Ang kurikulum ang puso ng edukasyon. Yes, tama.
Mm.
Walang edukasyon kung walang kurikulum. Yung dalawang to ay dapat magsasama talaga.
And then, nakasalalay ang lahat ng mga teknik, mga estratehiya sa kurikulum ng isang mag-aaral. Kaya naman, meron tayong tinatawag na curriculum guide.
Oo.
So, ayan, makikita natin dito sa baba ang batayang konseptual ng kurikulum ng Filipino. Dito, makikita natin sa unang bilog, pero ano siya, blurry, no? Blur. So, dito sa unang bilog, makikita natin ang isang tao sa gitna na merong mga, yung limang makrong kasanayan. Yung pakikinig, pagbasalita, pagsulat, at saka panonood. Nandito rin yung, hindi siya makita, wait lang, oh. Hindi ko nalagay. Ayan. Diyan, nandito rin dito, itong part na to, sa unang bilog, nakapaloob naman dito ang pagpapahalagang pampanitikan, mapanuri, o reflektibong pag-iisip, at saka itong kakayahang komunikatibo. Tapos, dito naman sa pangalawang bilog, yan, sa pula, nakapaloob naman dyan ang pambansang pagkakakilanlan, kultura na literacy, at saka ang patuloy na pagkatuto gamit ang teknolohiya. Diyan naman sa pang-apat na bilog ay nakapaloob naman dito yung nakaagapay sa mabilis na pagbabagong naganap sa ating daigdig. At dito sa panghuli, ayan, makikita natin ito. Diyan naman ay nakasulat ang suporta ng kurikulum o guro, kagamitang pampaturo. Ito naman yung suporta ng lipunan, pribado, pampubliko, media suporta ng tahanan, pamahalaang lokal at administratibo. Sa labas naman, ayan, meron tayong apat. Yan yung mga teorya o batayan. Una is meron tayong mga batayang philosophical, no? Legal, at teorya pang edukasyon. Meron din tayong mga teorya sa kalikasan ng wika, mga teoryang sinimulan ng pangunahing literacy or kaalaman sa pagkatuto o pagtuturo, no, ng wika. Dito yung literacy 1, 2, 3, at mga dulog sa pagtuturo ng mga tekstong palahad at panitikan. Dito naman sa ibaba, meron tayong pangangailangang panlipunan at global na pamayanan. Tsaka, yung panghuli naman ay itong kalikasan at pangangailangan ng mag-aaral. So, itong konseptual na batayan ay kapasok lagi.
Pwede na.
Ha?
Mainit.
Ay.
So, ayan, yung konseptual na ito ay nangangahulugan lamang at maliwanag na ipinakita dito na ang pagtuturo ng asignaturang Pilipino ay ang tunguhin niya ay yung ang buo at ganap na Pilipino na may kapaki-pakinabang na literacy o kaalaman. Ayan, yung gabay pang curriculum. Ito yung sa Ingles na curriculum guide. Ito naman yung nagsisilbing guide or kumpas ng mga guro sa kanilang pagtuturo sa asignaturang Pilipino. So dito makikita yung mga kasanayang pampagkatuto, ang konseptual na balangkas, pagpapaliwanag sa balangkas, tsaka pamantayan sa programa, pamantayan sa bawat yugto, dito din yung pamantayan sa pagganap, domain, tsaka kasanayang pampagkatuto at code nito na nagdidikta kung ano ang markahan at ilang linggo yung ituturo ng isang guro at listahan ng learning materials na maaaring gamitin niya sa pagtuturo ng asignaturang Pilipino at gamitin niya sa isang tiyak na kasanayan na pampagkatuto ng mga learners or mag-aaral. So ayan, mula sa curriculum, naipaliwanag na isinasaalang-alang sa pagbuo ng curriculum ang pangangailangang panlipunan, lokal, at global na pamayanan, maging ang kalikasan, no, at saka itong pangangailangan ng mga mag-aaral. Dito din is pinagbatayan din dito yung mga legal na batas pang-edukasyon at itong teoryang pilosopikal ng edukasyon at wika. Pamilyar na tayo nito, natalakay na natin yun sa nakaraan natin ng mga subject, no?
Yes.
Itong kay Jean Piaget, which is itong developmental stages of learning. Tsaka itong kay Lev Vygotsky, no? Tama ba, no?
Yes.
Cooperative learning, tsaka kay Jerome Bruner, Discovery Learning, tsaka yung kay David Ausubel, Interactive o Integrated Learning. Ito din Basic Interpersonal Communication Skills or BICS. Tsaka, pangpito is yung Cognitive Academic Language Proficiency Skills or CALPS. Ito naman kay Jim Cummins. Then, panghuli ay yung kay Dr. Jose Rizal, ang Kabataan ng Pag-asa ng Bayan.
O, tutubo.
So, ayan, Unahin natin kay Jean Piaget, yung developmental stages
Si Moana. Ado? Ala, baby si Jean Piaget.
So, ayan, makikita natin, meron tayong tatlong stages, no, na kung naalala niyo pa.
Dowa, Mana?
Ayan.
Dowa niyan si Jean Piaget, miyadog siya.
Teoryang pananaw ni Piaget, sabi niya, ang simpleng tanong sa isang matanda ay lubhang mahirap sa isang bata. Kung para sa atin, yung tanong na yan is madali lang, pero sa isang bata, nahihirapan na pala sila kasi iba-iba tayo ng level ng kaalaman. Kaya naman, nahihirapan talaga yung bata maintindihin yung naiintindihan natin na grabe naman yung mataas. <laughs> Hindi pa nila kaya maintindihin. Okay, meron tayo dito sensory motor level. Dito yung mula sa pagkaanak ng bata hanggang sa 2 taong gulang na siya. So dito, ang bata ay natututo sa pamamagitan ng kanilang senses. Meron tayo sa mata, sa pandinig, at saka yung five senses. Yes. Yun yung sa pamamagitan ng senses na yon, yung mga bata ay natututo sila. Meron din tayong pre-operational level. Dito ay ang 2 taong gulang hanggang 7 taong gulang na yung bata. Dito naman ay, wala, wala. Sige. Dito naman sa pre-operational level is natututo ang mga bata sa pamamagitan ng simboliko, kung saan ay gumagamit sila ng simbolo para ilarawan ang isang bagay. Katulad na lamang ng mesa. So yung pag-aano nila sa mesa, ito ay rectangle, ganon. Yung pre-operational level. Natututo sila sa pamamagitan ng paggamit ng isang simbolo para ikumpara sa isang bagay, larawan. So, ito yung pre-operational level. Meron din tayong concrete operations. Dito naman ay gumagamit na yung bata ng isang, yung reasoning, critical reasoning. Gumagamit na ang bata dito sa concrete operations. Kung saan, ito yung bata na mula 7 taong gulang hanggang 11 taong gulang. So, ito yung stages development ni Jean Piaget. Kay Lev Vygotsky naman, yung cooperative learning of instructional design, mula ito sa paniniwalang ang pagkatuto ng isang bata ay nagmumula sa kanyang pakikisalamuha o interaksyon sa kanyang mga kaklase, sa kanyang mga magulang, or sa kanyang mga nakikita sa paligid, no? Bata man o matanda. Ang mga kaalaman at kasanayan na ito ay kanyang pinagninilayan at sa huli ay kanyang magagamit, no, na kanyang kaalaman. At meron din tayo kay Jerome Bruner's Discovery Learning. So, dito naman, si Jerome ay naniniwala siya na kung ang bata Ang mga matuklas sa kanilang sariling pagkatuto, magde-develop sila ang kanilang responsibilidad matuto na mag-isa at mamotivate pang lalong matuto. So dito naman is para kay Jerome is hinahayaan lang yung mga bata para matuto sa sarili na sila lang, no? So meron tayo dito ang tatlo na discovery learning, meron tayong enactive, iconic, at saka itong symbolic or symbol sa Ingles. So, ayan, makikita nyo itong larawan na ito, yan yung halimbawa ng inactive na bata. Kung saan, yung mga bata ay natututo sila sa pamamagitan ng kanilang paggalaw o yung paghawak nila, paglalaro nila ng like katulad ng libro. Ganyan. Tapos itong iconic naman, natututo yung mga bata sa pamamagitan ng mga simbolo at larawan. Kaya ayan o, nakikita nyo ito sa pangalawang larawan na sila ay nag-ano ng libro na may mga larawan. So dyan, sa pamamagitan ng mga larawan, mga iconic, ay natututo yung mga bata. Meron din tayo sa panghuli yung symbolic. Dito naman ay yung mga abstract symbols. Okay. Then, si Robert Gagne, yung Hierarchy of Learning. Ito naman ay tumutukoy sa set ng mga basic kasanayan na kinakailangan matutunan ng isang bata at siyang bumuo at na sa mas malawak na kasanayan nararapat matutuhan or matutunan ng mga bata. So ayan, meron tayo dito Robert Gagne Hierarchy of Learning. So, walo yan lahat. Una is yung signal, stimulus or response learning, psychomotor connection learning, verbal association learning, multiple discrimination learning, concept learning, kung saan dito na part ay ano siya, more on or ano yun, more on behavioral aspect ng isang bata. Dito naman sa taas is more sa cognitive aspect ng bata or yung kanilang pag-iisip. Tsaka meron din tayo kay David Ausubel, Interactive Integrated Learning. So dito naman, naniniwala siya na ang mga bagong kaalaman ay nakabatay sa mga nauna ng kaalaman. Yung kay Jean Piaget ngayon, kay Jean Piaget, yung kay Jerome is pinagsama na dito, no? Tapos, natututo tayo batay sa pag-uugnay-ugnay ng mga kaalaman. Tapos, meron din tayong basic interpersonal, meron din tayong BICS or itong tinatawag na Basic Interpersonal Communication Skills. So, itong Basic Interpersonal Communication Skills or itong BICS, ito yung ano natin, Ito yung wikang ginagamit natin sa pang-araw-araw natin na pamumuhay. Katulad na lamang yung pakikipag-usap natin sa mga kaibigan natin, sa guro natin, or pag nasa party tayo. So, ito yung BICS, or tinatawag siya sa English na social language. Tapos, itong CALPS, or yung Cognitive Academic Language Proficiency Skills. Yung dalawang to ay kay Jim Cummins. So, itong CALPS, no? Ito namang CALPS is ito yung kinakailangan natin na wika, no? Upang maintindihan natin yung mga aralin sa loob ng klase, katulad na lamang ng Filipino, katulad na lang ng Ingles, at iba pa, no? So, ito yung tinatawag na wikang pang-akademiko. Ngayon, panghuli ay meron tayo kay Dr. Jose Rizal, ayan, na nagsasabing kabataan ang pag-asa ng bayan. So dahil ang Pilipino ay nasa disiplina ng wika, pinabatayan ng mga teorya sa kalikasan at pagkatuto ng wika, mga teoryang simulan sa pagsusuring pangkaalaman at mga pandulog na pagtuturo ng wika 1, 2, 3, at pagturo ng mga akdang pampanitikan at tekstong palahad. So, sa ikakatamo ng mithiing ito, kinakailangan natin gamitin ang panturo ng mga guro ay ginagamit ito para panturo ng mga guro, no, bilang suporta sa kurikulum na nagmumula sa administrasyon, ahensyang panlipunan, pribado at publiko, pamahalaang lokal, media, tahanan at iba pang sektor ng lipunan. So, samantala, no, ang bawat baitang ay may iba't ibang domain na nakapaloob sa limang makrokasanayan na lilinangin. Una, meron tayo para sa baitang 1 hanggang tatlong baitang, no? Unang baitang hanggang tatlong baitang. So, meron tayong pakikinig. Dito is yung pag-unawa sa napakinggan ng mga bata, kung saan, kung ano yung napapakinggan ng bata, ay dito sila matututo. Tsaka pagsasalita, meron tayong wikang binibigkas. Siyempre, pwedeng mother tongue, pwede ding Filipino. Then, gramatika, kayarian ng wika. Dito naman sa pagbasa, kung saan meron tayo ditong kamalayang, ano tawag niya? Kamalayang punolohiya. So, dito sa kamalayang ponolohiya is yung mga bata, ito yung tumutukoy sa wastong pagbigkas at pag-unawa ng mga tunog ng wika. At meron din tayong pag-unlad ng talasalitaan, which is dito ay pagpapalalim ng kanilang tawag yun, yung bokabularyo. Tapos, yung Kalabigkasan at pagkilala sa salita. Dito naman, pareho lang dito sa una yung kamalayan ng ponolohiya, kung saan ito yung wastong pagbigkas at pag-unawa sa mga salita, no? Tapos, yung kaalaman sa aklat at limbag. Siyempre, yung mga bata, dito na sila magkakaroon ng kakayahan na maunawaan at maipahayag kung ano yung nakikita nila sa libro, kung ano yung binabasa nila. Tapos, pag-unawa sa binasa. O, dito din. Pareho lang. Tapos, pagsulat. Dito yung pagsulat at pagbaybay. Alam niyo yun? Pagbabaybay, yung inano natin to sa ano? Sa tarabasa.
Para basa.
Yung pagpapantig, no? Then, komposisyon. Meron din tayong estratehiya sa pag-aaral, pagpapahalaga sa wika at panitikan. At dito naman, para sa baitang 4 or apat na baitang, pareho lang sa unang baitang. Pero mas ano dito, like nag-i-improve na, no? Pakikinig, pag-unawa, pagsasalita, meron din dito binigkas, gramatika, kayarian ng wika, pagbasa, tsaka pag-unlad ng talasalitaan. Dito is dalawa na lang yung, di ba kanina is meron tayong lima. Dito sa pang-apat na baitang, or apat na baitang, I mean, meron ng dalawa na lang yung pag-unlad ng talasalitaan kung saan dito na is wasto na yung pagbigkas ng mga bata at nauunawaan na nila kung ano yung binasa nila. Then, pag-unawa sa kanilang binasa, yes, kanina. Then, pagsulat, panonood, estratehiya sa pag-aaral, at pagpapahalaga sa wika at panitikan. So, ang panglima ay tatalakay ng aking partner. Sana all partner? <laughs> Partner.
Ay, nadi proud si Sofia Basta.
Ang ingay.